Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa malapit na ngang bumalik si LeBron James para sa Lakers at ang balita naman patungkol sa laro ng Golden State Warriors at ng Oklahoma City Thunder. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaboler sa balita patungkol sa malapit na ngang bumalik si LeBron James para sa Lakers. Well, sa pagkakapanalo nga po kanina mga kaballers ng Los Angeles Lakers, kanina ay umakyat na nga po ang kanilang panalo mga kaballers sa 8 wins na masasabi nating maganda ang kanilang karera ngayon sa Western Conference. Bukod nga po sa maganda nilang performance, isa nga po sa mas inaabangan sa kanila, yan ay ang pagbabalik ni LeBron James sa Lakers. Base nga sa pinakabagong update mga kaboler, sa November 19 na nga po magbabalik itong si LeBron James na masasabi nating isa pa nga ito sa ikatutuwa ng buong liga. May ilan nga pong usap-usapan na magiging mas malakas palalo ang Lakers sa paglaro muli ni LeBron James sa kanila dahil sa mas madadagdagan nga sila ng another big scorer na talagang magpapalakas pa ng kanilang opensa. Kaya base nga sa nilalaro ng Lakers ngayon, mas magiging excited pa ito mga kaballers kapag sobrang kumpleto na sila at lahat nga ng kanilang player ay literal na healthy na. Kaya abangan na natin mga kaballers ang mga darating na araw patungkol sa pagbabalik ni The King. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa game preview ng Warriors at ng OKC Thunder. Well, sa ngayon nga talaga mga kaballers ay literal nakaabang-abang ang mangyayaring laro ng Warriors at ng OKC Thunder mamayang alas 9. Dahil na rin naman sa dito na nga po mga kaballers magbabalik sa laro si Stephen Curry galing sa kanyang sakit. Ganado at kasalukuyang kondisyon na nga po ang pangangatawan ni Stephen Curry na masasabi natin mga kaballers na napakahalaga nga ito para sa Warriors, lalo pat hindi nga basta-bastang team ang kanilang makakatapat ngayong araw. Base nga sa ESPN, mayroon nga ang Warriors 75% winning percentage kontra sa Oklahoma City Thunder dahil na rin naman sa hindi nga po kumpleto ang championship lineup ng OKC dahil sa hindi nga po makakapaglaro sina Kenrich Williams, Lu Dort, Aaron Wiggins, Jalen Williams at Nikola Topic dahil sa kanilang mga kasalukuyang injury. Kung susumadayan nga natin, mahihirapan nga po ang OKC sa Warriors dahil sa nakabalik na mga kaballers ang Warriors sa healthy lineup. Ngunit syempre wala pa naman nga pong kasiguraduhan ang magiging resulta nito, lalo pat pareho nga po itong competitive team na hinding-hindi basta nagpapatalo sa mga malalakas na kalaban, kaya talagang kaabang-abang ito mamaya. So yun lang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.